Mas pinaigting ang seguridad sa paligid ng Malacañang matapos mahuli ang dalawang Chinese at tatlong Pilipino na umano'y nagsasagawa ng espiya sa nasabing lugar. Balitang umaabante mula kay Aileen Taliping.
Mas paiigtingin ang seguridad kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at maging sa Malacañang dahil sa nahuling dalawang Chinese at tatlong Pilipino na nang espiya sa mga mahalagang lugar sa bansa, kabilang na ang Malacañang. Sa press briefing sa Palasyo, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi maaring balewalain ang mga ganitong impormasyon kaya marapat lamang ang mahigpit na pagbabantay sa seguridad ng presidente at ng palasyo. Hindi anya dapat maging kampante upang hindi makompromiso ang seguridad ng Pangulo sa lahat ng pagkakataon. Matatandaang ang mga umano'y espiya ay hinuli ng National Bureau of Investigation dahil sa paniniktik sa mga mahalagang instalasyon sa bansa at kabilang umano ang Malacañang sa kanilang tiniktikan. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.